Mga hayop, kayang tumira sa bulkan? Alam nating nakatira ang mga hayop sa kung saan. Sa inyong bahay, kapitbahay at sa pamahalaan. Ang iba pa'y nakatira sa kagubatan, katubigan, kalupaan at bulkan? Alam niyo ba mga kasoksay na may mga hayop pala na kayang tumira kahit sa napakainit na temperatura ng bulkan? Ano-anong mga hayop ito? At bakit kaya nilang tumagal sa tindi ng init ng bulkan? Hey! Anong oras na? It's aral time na sa SOKSAY TV. Oras na para matuto ng bagong kaalaman. At sa videong ito ay aalamin natin ang 10 mga hayop na kayang tumira sa bulkan. Pang-10, Brittle Star. Ang hayop na ito ay matatagpuan sa ilalim ng dagat at nakatira sa mga volcanic vent o bungad ng bulkan. Tinatawag din itong serpent star dahil sa mabilis na paggalaw ng mga galamay nito na parang ahas. Mukha din silang starfish na ang madalas nilang kainin ay algae, mga halamang dagat at planktons. Ang brittle star ay kayang tumira sa mga bulkan sa ilalim ng dagat. Pangsyam, scaly foot snail. Ang snail na ito ay may matitibay na shell bilang pangdepensa at may matatalim na paa na pang-opensa. Ginagamit din nila ito upang makakapit ng mahigpit. Ang ibang scaly foot snail ay malalaki at hindi nila alintana ang mababang level ng oxygen. Kaya nila kahit ang acidic na tubig, mataas na pressure at sobrang init na temperatura sa loob ng bulkan. Pangwalo, lava cricket. Maliliit lamang ang hayop na ito. Tinawag silang mga lava cricket dahil madalas silang makita sa mga lava ng mga bulkan sa Hawaii. Ganito katindi at katibay ang nilalang na ito na kahit napakainit sa lava na inilalabas ng bulkan, ay kaya pa rin itong mabuhay. Pampito, Six Gill Stingray. Ang Six Gill Stingray ay mas pinipiling tumira sa bulkan. Malapit sila sa bulkan kahit napakainit dito para maprotektahan nila ang sarili laban sa ibang species na kalaban nito. Ang Six Gill Stingray ay kilala rin bilang Goblin of the Sea na kumakain ng uod, small snakes, mga hipon at iba pa. Kaya nilang mabuhay sa loob ng mga bulkan sa Papua New Guinea kahit sobrang init at mausok ang bulkan. Pang-anim, Tube worm. Ang tube worm ay kayang tumira kahit napakatindi ng ibinubugang asupre sa bunganga ng bulkan sa karagatang Pasipiko.
na may lalim na 8,000 feet. Ang tube worm ay kumukuha ng pagkain at enerhiya mula sa bakterya sa kanilang katawan at ganoon din ang bakterya na kumukuha ng pagkain sa tube worm na ang tawag sa ganitong relasyon ay symbiosis, kung saan ang parehong organism ay mutually beneficial relationship. Kung sakali na mawala ang init ng temperatura na mula sa bulkan, maaari ding mawala o mamatay ang mga tube worm dahil kailangan nila ng mainit na temperatura upang mabuhay. Panlima, Loihi shrimp. Ang Loihi shrimp ay isang uri ng hipon na kayang mabuhay sa underground volcano. Madalas itong nasa bulkan dahil dito matatagpuan ang kanilang pagkain. Kinakain nila ang mga maliliit na parte ng mga namatay na hayop. Wala namang ibang nakapupunta dito dahil sa init ng bulkan, kaya sila na ang nagmukbang. Kayang-kaya ng hipon na ito ang mamalagi sa napakainit na bulkan sa ilalim ng tubig. Pang-apat, sleeper shark. Ang kinatatakutan, ang mga sleeper shark dahil kinakain nilang anumang hayop na kanilang madadaanan sa ilalim ng tubig, lalo na ang maliliit na isda, pugita, pusit at iba pa. Ayon sa pag-aaral, may nakitang sleeper shark sa underground volcano sa Solomon Island. Kahit napakainit na mga bulkan sa ilalim ng tubig, ay nakamamangha na kaya nilang maka-adapt. Pangatlo, lesser flamingos. Ang mga flamingos ay kilala sa kanilang bright pink feathers at malaes na hugis ng leeg. May mahahabang paa na palaging nakataas ang isa kahit na natutulog sila. Ginagawa daw nila ito upang makakonsumo ng maayos sa body heat sa tubig. Speaking of heat, alam nyo ba na ang mga flamingo sa Tanzania ay nakatira sa isa sa pinakaaktibong bulkan sa Africa na napapaligiran pa ng pinaka-toxic water sa buong mundo? Ito ang Lake Natron. Ang lawang nakakalason at kayang gawing bato ang lahat ng lumubog dito. Dahil ang tubig ay may mataas na pH level at literal na kumukulong lawa na umaabot sa mahigit 104 degrees Celsius dahil sa init ng bulkan at nakalalasong lawa. Hindi kayang mabuhay ng halos halaman, tao at hayop dito, maliban sa lesser flamingo. Ang nakamamatay na lawa at napakainit na bulkan ay ginawang tirahan ng milyon-milyong flamingos. Pangalawa, thermophile. Ang thermophile ay isang uri ng organismo na ang iba sa kanila ay nakatira mismo sa loob ng bulkan. Mas pinipili nilang tirhan ang napakainit na kondisyon ng bulkan, kahit pa ito ay sa Yellowstone na supervolcano. Nakakaya nilang tumira sa napakainit na bulkan dahil sa kanilang unique enzymes or extremozymes. At una, hammerhead shark.
Ang Kavachi ay isang aktibong submarine volcano sa Solomon Island na pinuntahan ng mga mananaliksik noong 2015 upang pag-aralan ang nasabing bulkan. At dahil mapanganib ang lumapit sa aktibong bulkan na ito, minabuti ng international team na maghulog na lang ng isang robot na may kamera. Sa di inaasahang pagkakataon, hindi lang buhay na bulkan ang kanilang namataan, kundi lamang dagat na nabubuhay mismo sa bulkan. Ang makita ay crabs, stingray, at pating. Ayon sa kanila, dalawang uri ng pating ang kanilang nakita. Ang hammerhead shark at silky sharks na nabubuhay sa crater ng bulkan. Kaya dahil dito, binansagan nila ang bulkan ng Kavachi na Sharkano. Sa mga nabanggit na hayop na tumira sa bulkan, saan ka napabilib? Ikomento mo naman sa ibaba. Paki-like ang video at mag-subscribe. God bless, mga kasoksay!